Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa aking YouTube channel, please like, subscribe, and pakiclick na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong videos. Please watch this video. So yun guys, nandito na ako sa Daan Park guys. Ayan, ang laki pala nito oh. Ayan, guys. Ayan oh, ang laki nitong park na to guys. Dumadaan ako dito guys, pero ngayon lang ako talaga as in pumunta dito. Pasok tayo. Tour ko kayo dito guys. Ito. Ayan. Playground. Hanapin ko guys yung nakita ko sa video. Kaso hindi na ngayon ano yung puno na yun guys eh. Ito siya oh. Ito pala pwedeng dumaan eh. Ayan. Daming tao pala dito nagpupunta. Ito yung sa may ano guys oh. Ayan. Wala na yung mga puno na ano oh. Ano na siya guys, tuyo na. Ang ganda niyan dati. Yung mga dahon niyan oh. Parang ano siya, bulaklak. Wala na siya, tuyo na siya. Hmm. Ang daming tao guys oh. Ayan, tuyo na nga yung mga dahon oh. Ayan. Ang daming tao guys oh. Ayun oh, pag papunta ka dito pala sa exit five, ayan, mas malapit oh, shortcut. Sa exit five ka, bababa, lalabas, i-exit.
Hmm.
To make the decision to like stay.
Daming tao ngayon kasi nga holiday, diba? Chinese New Year, guys. Kaya itong daming tao. Ang ganda dito nung ano yung, ayan, mga dahon, tuyo na siya, guys. Dapat pala nung January pa, ano, first, first week of January. Ngayon kasi tuyo na siya, guys. Hmm. Daming bata naglalaro, guys. Uy, ang kabalentino ko. Nakita ko. Guys, oh. Daming tao. Dito tayo. Ano kayang meron dito? May bus. Mainit, guys, oh. <laughs> Maganda yung panahon ngayon kasi mainit siya, guys. Ayan, may mga flowers. Oh, may ano siya, oh. Ay, may flower. Ayan, guys.
Ayan, gaganda ng mga bulaklak, oh. Ano bang halaman to, guys? Ayan. Ito pala yung sinasabi nila flower garden, guys. Oh. Flower garden. Ayan, diba? Ang ganda, oh. Ang ganda ng kulay. Oh. Ayan.
A few moments later.
那教练帮我拍。你看人家拍照的。
你看拍这个这样子，
拍到了，
这个叫拍这个。
对，可是六日过了，我说这个礼拜，对，所以我不是六日放，我礼拜二才放。
一定要讲的话也可以。
来来来来，不对了，反正我只放七天。
那这样有没有很美？
那个六日我不算放假，
为什么不放？
因为因为我礼拜一有上班嘛。
那个有算，你有休到。
我平常本来就六日都放假，可是我礼拜一有上班。
我都被他活剥，就等于太好吃，然后把那个
A few moments later.
So yun guys, uuwi na ako. Naikot ko na. Uwi na ako. Babalik na ako dun sa M R T. Kasi hanggang ano lang ako guys, one hour lang ako dito. Hindi ako pwede magtagal. So yun guys, sana nagustuhan niyo ang video kong ito. Ang laki ng park, grabe. Hanggang dito na ako, hanggang doon pa sa dulo. Ayoko nang pumunta doon sa dulo guys, hanggang dito na lang ako. Kasi malayo na ako sa M R T. Mm, daming tao. Tsaka ang lamig. Buti nga may araw ngayon eh. Kung walang araw ngayon, naku, sobrang lamig dito guys.
So, ayun guys, hanggang dito na lang ang aking video. Sana nagustuhan niyo po ang video kong ito. Ayan, napakagandang park. Dito lang to sa Taipei guys, Daan Park. Ayan. Malaki siya. Puro puno. Ayan o, puro punong makikita nyo. Hmm. Diba? So, yun guys, sana nag-enjoy kayo sa aking video. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and paki-like na rin po ng aking video. Bye guys! Thank you for watching!
Thank you for watching.
God bless! Bye!